Akala ko April pa ang dating niyan. Ay. Hmm, dyan na. Ah, ako ay kinadyan. Bakit nag-iba?
Aba, bakit?
<laughs> Nawala yung baywang. May baywang yan eh.
Baka nilag
Balot daw yata sa tape. Pero ang tigas eh, oh.
Pinasakan baka para hindi magkabaywang.
Ayaw, may baywang. <laughs> Akala ko kung ano na nang... Akala ko April pa ang dating niyan eh.
Kayo po nagpadala?
Oh, na nauna na ako. Tawag.
Ang number one buhangin ko. Parang na lang po I D.
I D nyo daw, inay.
I D ko.
Oo, oh, pangalan nyo yung naandyan eh. Ayan oh, pangalan nyo. Oh, yan lang. Abay, nakakatuwa. Ah, hindi ayos ang pagkakabalot yun. Binalot nila ng ayos. Galit talaga ng Pinas Cargo.
Hindi kita ko ng tibay, oh.
Dinoble nila. Kaya nawal...
Ah, ang tigas ng ganito tapos yung ganito yung
Oo. <laughs> Yan ay sexing sexy eh. Kaya, <laughs> ay bakit ito ay naging rectangle na?
Eh, hinaluan nila ang paraan sa na hindi yan matagal.
Dumating. January, February. Ay, isang buwan lang. Akala ko ay ano, three months ang seacargo. One month lang. One month na pala ngayon ang seacargo.
Baka madali, marami, marami, marami siguro ano.
January. Kailan ko yun?
Ba't galing Naujan kayo?
Galing po ngayon, may warehouse po kami sa store.
Tapos din, napalampas ka eh. <laughs>
O, pangalan nyo pa yan.
Ang galing Palawan.
O. Ah! Ano? Oh. Ay, malay, malay ko nga. Alam ko April pa eh. Dahil ninety days yung nakalagay. Ay, wala pang ninety days.
Kaya yun napamadali.
Ah, pero po kayo.
<clears throat> Mabilis. Oh.
Dito po. Kami nagdala nung nakaraan eh, yung A T V. Dito kami nagdala.
Oo, kayo din? Oo.
Hmm, ako rin. Ibang truck lang yan, hindi natin.
Andiyan pala yung number nyo eh.
Salamat po. Sige po, salamat.
Salamat din. So, mabilis na serbisyo ng Pinas Cargo. Yung aking pinakargo, ang gamit kong hindi ko madala-dala, ayaw ko magbitbit eh. <coughs>
Nabitbit mo ba yan?
Ayaw ko magbitbit kasi oh, sobrang ano siya, sobrang bigat na, hindi ko na kaya. <coughs> Dito, okay, dito mo nga ilagay. Okay, bubuksan dyan. Ano lang? Ngayon na. Mayas na. Hmm.
Mas alis-alisin natin yan, di ka nataga.
Tabi dyan, Lok!
Saan ang bukas
Hila, hila.
Buksin Si Luke lagi ang ano eh, model ng aking kargo.
na?
Kaya nga.
Buksin natin. Pa, ang tagal naman.
Ah.
Anong laman yan?
Oh, ate na.
Wala yung kita ang laman, kundi yun ay damit ko
Wiki.
Susunugin na natin.
lamang.
Ayun lang.
Siya, ba baka may napasamang chocolate.
Ay, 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 baka yung malaglag dun, oh.
Bibilok.
Kalikot-likot.
Di yan na, inay.
Yun, tulong ate pa. Sobrang puti.
Okay.
Sayang ang tape eh, bago ang laman idamit.
Ang tagal naman pa.
Mga lumang damit yan.
Mga tubal.
Kutsilyuhin mo na.
Lumang damit tsaka sapatos.
Kutsilyuhin mo na.
Sapatos, wala namang sapatos.
May sapatos dyan sa Reyna Lane. Tanda ko.
Wala.
Ano wala? Sinabi mo sa akin. Una ko tumawag.
Eh, yun ang sinuot ko, yung, yung pang sundalo.
Inay! Akala ko bibigay mo.
Hindi nga kasya.
Kapag admission na daw si Person.
Ay, narinig nandiyan si
Isa ko pa yan.
Hindi na.
Lester. Ay.
Nakauwi na. Bumili lang siya ng pantalon niya.
<coughs> Nakahubad naman ang Kuya Ikil. Bawal nakahubad.
Oh.
Lagi ako masabay kay Pario.
Hindi, di niya na binuksan.
May damit, may damit kaya ako dyan?
Wala, ako lang ang meron.
May damit dyan?
Bestida.
Damit ko yan.
Ako lang ang meron, bestida.
Lok, may damit ka kaya dyan? Wala pa chocolate.
Ba yung amoy ano?
Mga, mga gamit siya ni Madam na pinaglalagay ko.
May sabon? Paras na yan. Baka yung pinaglumaan ng madam mo, itatapo na. Sinuot mo dyan.
Garapon niya, yung mga kristal nga gag- gagamitin ko sa ano, bagong taon.
Amoy chocolate!
Sa susunod na habang
Ang amoy nang galing abroad na ano.
Amoy chocolate na
buhay.
Ang bilis dumating.
abroad.
Yan, kumot ng Muslim.
Alam, ba't ganyan yun?
<laughs>
Yes!
Yeah.
Wait.
Ay, eh, eh.
Dubai, kay Hazel yan!
Walang pangalan ha!
Tanga.
Bakit may pangalan?
Oo, yung sabi ni...
Allah, alam na alam niya, anay.
Mo ito akin.
Ay, wala kasi sila Dubai.
Wag mo yan, eh, may, pa, may ano, yaw mo kunin Kathleen. Yung Dubai.
Walang pangalan, meron.
Pangalan!
<laughs> Dubai.
Tita Ame, walang pangalan!
I love Dubai.
Ay,
Kay Hazel yata yung blue.
Oh, oo.
Are.
Alam eh.
Ay, tanda ko yun nung sinagtawagan yung mga yan.
Ano yan, anak?
Project to project. Tita Ame, akin lang to.
No, ano, kumuha na.
Hindi pa nga binibigay sa inyo, inyo na.
Nakalimutan ko na nga ito.
Ah!
Ito yung mga damit ko yata. Titignan ko ito.
Hindi na kayo nagkalkal eh, gawin lang kalakal lang iba doon, hindi pinala.
Mga, mga luma ano pala to, oh.
Ang narinig ko.
Hindi ha, damit ko yan.
Ang laki kayo ito kay Highland.
Hindi yan luma. Zara yan ha.
Uy, kay Highland.
Yun.
Hindi, bago yan.
Ang laki eh. Oh,
Ano kaya ito palalaki?
Mga double X L.
Oh, akin na lang to.
Bibigay ko nga yan kay Ace. Double X L nga yan, di ba dati?
Ah,
Tig
Akin na lang to. Pwede to sa akin.
Ang
Ito yung kay
Hindi na yun na.
dami.
Hazel.
Diyan na, yung iba naman
Blue.
Lo.
eh.
Oo, yan dat. Tanda ko yun isa.
Ah, ano ito?
Kasi sabi mo di ba double X L?
Pababae, panlalaki?
Ay isa lang na. Kasi hindi na nga magkasya sa aking maleta.
Oh, Lord.
Kasya to sa akin, Tita Ame.
Iisa na to.
Kung may bag pa at maleta. Wala na, uwi na.
Yan na. Sabi ng damit ko lang ito na hindi nga magkasya sa maleta ko.
Wala, kinuha ni Criselda yun.
Akin na lang to!
Tanga, makalaki.
Ay, ay, bababaan na.
Hello! Si Ahi ito.
Problema eh, wala nga akong ano. Wala akong cabinet pa.
Susunod na habang buhay.
Ay oh, tingnan niyo.
Ang tono. Ako na lang.
Yung damit.
Ay, wag!
Okay.
Ako nga.
Kasimba.
Tama na sa'yo ang isang damit.
Pahingi akong damit. Wala akong damit.